Kaayuhan na gidala niya sa Barangay Buhangin Proper, dadon niya sa Distrito dos o sa kinatibuk-ang Davao City. Ang atong umaabot nga congressman sa Distrito dos, gikan sa masa, para sa masa. Numero dos sa balota, pagka-congressman, palakpakan nato Kapitan Omar Duterte!
Maghanap tayo ng leader dito sa siyudad ng Davao na Moro. Kung lahat ng mga Moro sa Davao magboto, eh magkaroon tayo ng isa, dalawa.
Pakinggan po natin si Kapitan Omar na isa sa mga yan no, soon to be uh, maging congressman po dito sa Distrito dos ng Davao City.
Omar, ako di ba?
Pakishare, pakishare po ng ating live.
No, ang tama, dito tayong lahat. Chanos ka, Kimabagobo ka, dito tayo sa tama.
Yan. Maraming salamat. Bata pa po, sobra twenty pa ata yung uh, age po ni uh, Kapitan Omar Duterte. Miss na miss ka na ng taong bayan, Tatay. Yes, uh, Kiki Channel, T V Saya.
Numero dos sa balota, pag-congressman, Kapitan Omar Duterte, palakpakan!
Bata pa, pero bigatin, yes, bigatin, Sir Coop. Shout out sa'yo, Sir Coop.
Maayong gabi sa inyo ang tanan. Maayong gabi, ah, Kapitan Gumalit, ikaw highlight eh, ikaw dala ba? Kapitan Lapi, Lapa, Lapitan, asa siya? Sabi na, Kapitan Laparan, sir. Ah, Kapitan Ababo, asa si Kap? Nandra. Oh, of course, Kapitan Latutan, thank you kayo at mga barangay. Ah, musugod ko, salamat ko sa inyo ang tanan. Pagbalik na ko dito sa inyong mga barangay, kamo tanan, grabe, D D S yun mo, Duterte diehard supporters.
Yan, siya po si Kapitan uh, Omar Duterte, isa sa mga anak po, no, soon to be congressman dito sa Distrito dos ng Davao City, no.
Of course, salamat ko sa inyo ha, kay grabe yung suporta gihatag sa liderato namo ug sa muang pamilya ug sa tanan kay P R D. Na, sugdan ako sa akong mga plataporma. Base kato nagatuyo ko, giingon ko kung magsugod na mga rally, plataporma na akong basihan. Para lang po walay maingon sila, nga wa tay buhaton. Ang pinakauna na ako na gusto i-post na balaod, una-una, ang tubig. Tinuod na na naay mga barangay diri sa tuang distrito, wala pa ay access sa Potable water sa Bagabag. Dapat maabot na nato na sila. Second, infrastruktura. Kinahanglan padako nato na, kinahanglan i-expand pa nato more. Sa mga barangay na hastang laliwa, wala pa sila dalan.
Yes po, no. Share po tayo sa kay Japit Garcia.
Mao na akong i-post. Ang third na ako i-post, of course, affordable housing.
Dahil nagpadala po siya sa pera po, no.
O bilang kapitan sa Barangay Buhangin, kita, kita mga kapitan, kabalo kita ani tanan.
Uh, siya po ay uh, sumani po sa alyansa ni Bongbong Marcos na dati pong isang uh, tawag nito, dating isang uh, P D P, no, Hugpong po.
Ang pinaka importante o pinaka problema diri sa tao ang health. Tama ba ko? Ang health yun na. So kung ako, ako naman gyud, kung ako mga congressman, ang una na ako i-post, malamang ipadayon na ako ang health assistance.
Yes, tama po, Ma'am Kiki, malawak na po, no. May potential talaga.
Second, i-post na ako ang dapat, dapat dili man gyud bawasan ang budget sa PhilHealth. Tinuod lang, kana, kana siya, dapat dili na hilabtan. Actually, dapat gani mas dungagan. Kay mao nang ginaasahan sa kadaghan. Kinsa diri ang miyembro sa PhilHealth, taas kamay daw. Awa. Sa kadaghan Pilipino miyembro ana, dapat gani masuportahan pa na. Kay mao na ang atong ang National Insurance Company. Kung ako mga congressman, i-push na ako na dapat mas strikto ang mahimong chief executive ana. Dapat mas gwapo ang qualifications. O ang akong huli, kinsa may mga teacher diri, taas kamay, kinsa mga health worker?
Pasensya po, naubos yung load natin, no.
Wala kayo. Ako ang isa sa i-post kay ang pagbuhat og balaod para sa mga teacher, sa mga health worker, o sa uban pong mga sektor.
Yes po, tama po, Joy Chinyola, tama po.
Oo, naa na tay Magna Carta para ana nila. Pero wala pa ta nakabuhat og tarong balaod hangtod didto pa lang ta, pila ka dekada na. So, unang-una, mao na akong buhaton. Second, paunsa nato na mabuhat kung ginaingon sa pikas na kung ako, ako ang piliyon ninyo, walay budget.
Yan po, bumalik na na. Naubos po yung load ng isang pan ko, no, ng isang SIM, naubos yung load ng isang SIM.
Mao ba na ilang ginaingon? Lawmaker, tanan senator, kakampi man sa bangag o dili, tinuod, oh, bangag, tama man. Kakampi man sa bangag o dili, ah, ginay budget. Imposible na siya. Ya karon, gusto ta mo pangutanon. Tama ba na ilang ginabuhat na murag ginaangkon na nila ang kwarta ginahatag nila? Mali na, di ba? Kami, ako, na, ang, ang uncle na ako dire karon, amo ang pamilya, never gyud minangwinta. Mao tinuod yun na. Kung naa mo, moadto mo sa akong opisina, sa Barangay Buhangin man, sa Mayor's Office, sa office ni V P Sara, sa office ni Congressman Paolo Pulong Duterte, akong amahan, mangayo ba may precinct number ninyo?
Naubos <laughs>
Mi, mga ba mi mangutana rin sa inyo ha, kung inyong mga ginikanan, butante ba?
Ayan, so tuloy-tuloy pa rin po tayo na tuloy-tuloy po tayo.
Dili.
Pakishare, pakishare muli ng ating live.
Pag-abot ninyo, ihatag na akong tabang, human! Mauna to siya. Naa may pirma nga receipt niyo, human. Mauna. Kaya nga ano, dili mi mangwenta. Dili mi mangwenta, mauni na buhat namo kini-kini, kay kabalo mo nga ano, ako proud na proud kay ko ani. Ang tao na mismo mag-ihap. Sila na moingon kung unsay nabuhat sa among pamilya. Sa kadaghan na nabuhat, di na namo kaya na kwentahon. So musalamat ko sa inyo at tanan. Kay sa kadaghan gitabangan sa among pamilya, samot na tong presidente pa si Rodrigo Roa Duterte, ako ang lolo.
Yes po, Ma'am Kiki po.
Di gid ninyo siya nakalimtan.
Siya po yung uh, anak po ni Congressman Pulong Duterte po.
Nakalimtan lang ni sa mga politika na uban.
Anak po.
Pero kamo, kamo mismo mga tao, wala jud mi ninyo nakalimtan. Daghang kayong salamat sa inyo ang tanan. Second, ako, ako nagpapili gid ko kandidato, nahimo na ni sa murag fake. Kay katong nag-file pa ko candidacy, wala pa man tong impeachment, wala pa to nahitabo. Karon naa naman jud. So, naa ba diri supporters ba mo ni V P Sara? Excited na ba mo sa twenty twenty-eight? So nga no, dungagan man nato ang mga numero dito sa Bangag. Dapat ako gyud ninyo suportahan kay ngano, alangan Duterte ko, di na ako talikdan akong auntie. Di na ako talikdan. Kamo, mahimo mo proud dapat na ang inyong leader diri sa second district, unang-una, naay baruganan. Second, naay integridad. Ug ikatulo, pinaka-importante, dili aliado sa bangag. Dili tuta ni Tambaloslos. Karon, last na nila pangutana kay murag ikaupat na nako yung pangutana sa inyo ha. Pangutana ko sa inyo. Tama ba ang ilang gibuhat sa tuwa na gipang duot-duot atong syudad?
Yes, mamaya ay marinig natin, no? Yung boses po ni Mayor Baste.
Tama ba nagikidnap nila si P R D?
Marinig po natin yung
Tama ba nag-impeach na si V P Sara na na-clear na sa C O A? Tama, mali? Ani kung mali ilang gibuhat, ipakita nato karong Mayo dose. Ipakita nato sila kabalo mo pa unsa. Mag-vote straight tag P D P Laban. Mag-vote ta og P P P. Mao ni ang atong party list, nag-iisang party list og alangan.
Yes po, Ma'am Madeline.
Iboto nato pagka-mayor si Rodrigo Roa Duterte, atong vice mayor si Sebastian Baste Duterte, og of course inyong kandidato numero dos para sa Distrito dos, gikan sa masa, para sa masa, Omar Duterte. Daghang salamat ug maayong gabi sa inyo tanan.
Daghang salamat ug ayaw niyo kalimti. Numero dos sa balota, pagka-Congressman Kapitan Omar Duterte.